Hello sa mga kamartes at mga kachurpang ko dyan. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads ako, okay? So our vlog for today is continuation ito ng aking uh, na-share sa last na aking upload na Q and A kasi mahaba na po yun. Ito yung mga katanungan nyo na iniiwan nyo sa aking mga upload about sa mga jewelry, sanla update. And now, i-shoutout ko kayo, okay? At sasagutin natin kung kaya nating sagutin ang inyong question na iniwan. Kaya you know the drill. Kung may mga question ka about sa sanla update, may share ka about sa mga jewelry, murang bilihan, mga ganun, comment nyo lang po yan kasi babasahin ko po yan at isi-share natin yan sa mga kachurpang natin. And sa mga baguhan pa lang dito sa aking channel na to, yes po, magkanda hilo-hilo kayo. <laughs> Magkanda hilo-hilo kayo kasi nak- nakakahilo talaga ang aking channel. <laughs> Halo-halo na po ang iyong mapapanood nito kung baguhan ka pa lang ha, kasi may mga about sa mga celebrities kasi naging marites na po ako about sa mga celebrities, ganon. Kaya dapat mag-subscribe ka para lagi ka updated kung may uh, about uh, sanla update ako. Ayan, okay? Para hindi ka mahirapan. Kasi mostly about sa mga celebrity. Okay, so start na natin. You know the drill. Ang haba ng aking sinabi. May magagalit na naman dyan. Okay, shout out to you, Madam Bless Channel. You know the drill. Flex ko dito. Sabi niya, nag-enjoy, nag-enjoy vlog nyo. Nag-enjoy? Na-enjoy vlog nyo po every time. Invest twenty-one K white gold. Gusto malaman magkaano per gram ang white gold at yellow gold sa sanglaan. Thank you po, my sister. God bless you po. Thank, thank, salamat din. <laughs> Barok yung Tagalog. Nalilito na rin ako. Salamat din po, sister. Ayan, sa panonood ng aking uh, vlog. Ayan. Uh, in my case, same lang po ang yellow gold at white gold sa pawn shop. Kung magkano ang appraisal nila ng yellow gold, same lang din sa white gold. Okay? Okay, alright. At inulit pa niya, ayan. <laughs> Yellow gold ring if magkano per gram sanglaan. Thank you, my sister. Ayun. So, uh, inulit-ulit lang niya. Ayun. So, same lang po kung magkano yung in-update ko sa inyo na sanla update ng twenty-one carats is same lang din po sa white gold. Kasi ang white gold is yellow gold lang din po yan sa loob. Dinip lang po yan, plinating lang po yan para maging white gold. Ayun, para maganda. Pero same lang din na yellow gold yan, okay? So, next is galing kay Mary.
Caris, Mary Charis Matias. Ayan, shout out to you, madam. Try niyo po bili sa A V. A V. A V de Assis. Naadik ako sa gold nila, so basta parang brand new. Daming mga high-end branded. Declare nila yung items if may, may problem, kaya makapili ka gold with diamond. Iisa price, dami din Japan gold, same price lang din. Oh yes, thanks for sharing, Ma'am uh, Mary. Yes, parang uh, minarites ko to, charot. Parang sinearch ko ito and nagtry ako, uh, tiningnan, nakita ko po, try ko next time uh, bumili pag may datong na si Inday. Thanks for sharing. Kaya sa mga kachurpang ko dyan, comment down below kung may mga isi-share kayo na legit na bilihan ng mga alahas online na hindi ko pa nabi-, napagbibilhan or na isi-share sa inyo, okay? Alright. So next is galing kay Ma'am Dulce Arsadon. Ah, kanayon mo niya iso nga iso. Sabi niya, Madam, in-try mo nga ipon shop mga jewelry mo from K D O Brands. Yes po, maraming beses na kitang shinout out, Madam Dulce, pero hindi ka nanonood, hindi ka na-update. Yes po, okay. So, laging pag nagko-comment siya, ito yung kanyang tanong. And then, hindi niya binabalikan ang hindi, iniiwan niyang comment na yan, kaya hindi niya nakukuha ang aking kasagutan. Mamaya sabihin mo, isnabak si ka, ha, amat, si ka ti anyak, buybuya kanyak, charot. <laughs> Shout out to you. This one is, I think, kababayan ko kasi Ilocano siya and, uh, yeah. <laughs> Okay, so next is galing kay It's Not a Mistake. Ayan, so shout out to you. Ma'am, bakit ganon? Bili ko ng gold two thousand seven hundred ninety per gram. Nabenta ko two thousand two hundred per gram lang kinuha. Matagal ko na binili yon, sabi nila malaki na daw yon kaysa isang lako at may interest pa daw sa sangla. O M G! Nabudol ka po ng pinagbentahan niyo, madam. Sabi niya, nabili niya yung alahas niya two thousand seven hundred ninety and take note, matagal mo na itong nabili. And now, magkaano ang ginto ngayon? Mahal na po at nabenta mo ng tutu. Nagpabudol ka po. Sana sa pawn shop nyo na lang po sinanla. O M G! And uh, nireplyan niya pala ako nito. Nabenta daw niya sa P N G B. O M G, paano? Bakit ganyan? Ay nako, sobrang nabudol ka po at murang-mura po ang two thousand two hundred na pagbenta nyo. Sa pawn shop, ang taas na na ngayon ng sanla at saka kung ibinenta mo sana sa kakilala mo, binenta mo ng kung magkaano yung presyohan ngayon ng per gram, O M G. Mataas na sana ang ano, ang patong ng, uh, patong kinita mo sa alahas mo na yan kasi nabili mo na matagal na yan, two thousand seven hundred ninety pa ang per gram.
Ay, nako, kailangan po mag-search kayo minsan and manood kayo ng aking vlog. Charot. <laughs> Para updated kayo sa mga binibigay kong sanla update. Nalugi po kayo, okay? So, uh, next time, wag na pong uulitin na ibenta ng ganyang presyo, okay? Ayun. So, next is galing kay uh, Sikap Buhay. Comment niya ito sa uh, na-share ko na pinaayos ko na mga alahas. Saan po location ng paggawaan niyo? Salamat. Baguio po ang location, sir. Baguio, okay? So, next is galing kay uh, Ginger Rose. Ayan, I think matagal na ito eh. Parang naalala ko. Shout out to you, Madam Ginger. Ma'am, nagsanla po ako ng alahas January. Tas di ko, di po nakahulog ng Feb. Ilang buwan po bago marimata ang alahas sa Villarica? Four months po. Kung January yan, kung Janu- January nyo sinanla, January, February, March, April, May. Ayun, so May, maririmata ang inyong alahas. Ayun, kung hindi kayo nakapagulog ng February, pwede, pwede kayong mag-renew ng March, okay? March, April, ganun, okay? Monthly yan. Next is galing kay Rachel Francisco. Shout out to you. Datihan na po ito. Na ano ako sa aking pabangs, hindi pa siya humahaba. Ay. <laughs> Okay, galing kay uh, Ma'am Rachel. May napanood po ako na vlog na ganyan sabi po ng vlogger is acidic daw po siya. At sa mga metal na ginagamit doon sa pagmix ng gold. Ay! Comment niya ito, yes po, sa mga jewelry na uh, pag acidic kayo, ayun, sa singsing, laging pinagpapawisan yan is may uh, nag-iiba yung kulay nung alahas nyo dito, yan, nag-iiba yung mga kulay niyan is, but real gold naman is, yes, acidic po ang reason minsan kung bakit may discoloration yung mga alahas natin, okay? Yes, tama po yun. Next is galing kay uh, Jam Jam. Shout out to you, Jam Jam, Sir Madam. Sir Madam. Nagkaganyan din hikaw ko sis sa isang kilalang jewelry shop ko siya nabili. Hindi po yan sa, ku sa pagkulay sa buhok kasi di naman ako nagkukulay. Madalang lang din po ako magpabango kaya di ako bumili ulit doon sa iba, di naman nagkakaganyan. Comment niya ito sa uh, nagka-problema na alahas ko na nabili ko na real gold kay uh, Carding Engineering and Gold District P H. Ayun. So, mga real gold yun ha. Mga real, ay, ito yon, mga real gold ito. Ayan na three tone kay Gold District P H ito. And then, yung aking isa ring hikaw na Fendi na nabili ko kay Aura. Ayan, si Aura ngayon is real gold sila is may nangyaring discoloration. And then, nung tinanong ko si uh, goldsmith, yung sa alahasan, sabi niya na reason is either nagpakulay ako ng buhok and then may nag-react sa uh, nagamit na chemical. Yun yung reason, okay? So, depende-depende po, kanya-kanya po tayo ng uh, uh, pananaw kung bakit ganon. And yung mga explanation ng mga uh, pinagpaayusan natin ng alahas natin. Kasi sa akin kasi is yes, nagkulay ako ng buhok, so pwede yon. Kasi yun, yun yung, uh, eto lang, dalawa lang talaga yung uh, hi, alahas ko na yun. Ever since may alahas ako, is yun lang talaga yung uh, may nangyaring uh, discoloration. Although, real gold sila. Pati yung uh, si kuya na pinag-ayusan ko, syempre chinek yan is real gold naman. So, yun yung binigay na explanation. Okay, so kanya-kanya po tayo. Ayan, so yung iba naman is alam mo naman kung real gold or fake naman yung nabili nyo po. Okay, so thanks for sharing. Ah, mahaba na pa. Okay, so meron pa ba? Yes, basahin pa natin ito. Galing kay Pagadura Maralita. Uh, sabi niya, thanks po Ma'am Beth sa info. Yes po, iba-iba po ang appraiser. Nag-appraise depende nga po sa location. Ah, yes. Comment niya ito sa mga sinishare ko na Sanla update na magka, magkakaiba po tayo ng appraisal ng mga alahas, especially kung uh, nasa province ka, I think, is uh, parang yung binibigay sa inyo na appraisal is may provincial rate. Kasi nga, yun, maraming nagagalit sa binibigay kong Sanla update kasi mataas yung binibigay ko and sa location daw nila is sobrang mababa. Ayun. So, yun yung reason na, na napapasanla ako talaga para may ma-flex ako na resibo talaga na totoo ang aking shinare. So, tama po yung sinabi mo, Madam Pagadura, na depende po talaga sa appraiser and sa location po. Salamat po at naintindihan niyo ako, okay? Next is galing kay uh, Z C. Ayan, shout out to you. Ma'am, pinicturan din ako sa R D Pawn Shop nung first time ko po na nagsanla. Sabi niya for record daw sa kanila. Ganun po ba yun? Yes po, in my case, sa ibang... Yes, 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 yes. I think na-experience ko yun sa Palawan Pawn Shop and, and my time then, na pinicturan din ako sa Cebuana Pawn Shop. Yes po. Parang, uh, yes, for the record yun. So, yeah, I think wala namang uh, kaso yan pag nagpicture sila sa pawn shop for the record and confidential naman yan. Kaya wag po kayong mag-alala, okay? So, next is last na to, galing kay Rico Honrada. Ma'am, may idea po kayo if magkaano sangla per gram ng twenty-four karat Taiwan Gold. Okay, no specific Taiwan Gold. Okay, kung Uh, ano yung carats ng alahas mo dito sa Philippines? Like twenty-four carats, isa lang po yan. Kung magkano yung standard price ng twenty-four carats is uh, same lang din po. Ang maibibigay ko po na idea ko is i-base ko po sa Cebuana Pawn Shop, okay? twenty-four carats sa pawn shop is at three thousand six hundred forty per gram ng twenty-four carats. Yes, okay. Okay. So, last na, last na. Last na ito, galing kay, uh, i-flex ko na lang, di ko mabasa. Ma'am, update po sa dot mark ni Villarica. Paano update po? Paano update sa, ito yung mga tuldok ni Villarica, paano update po? Nothing, wala. Yung, yung, yung pag nagpa-appraise ka or nagsanla ka sa mga, sa Villarica Pawn Shop, yung mga iniwan dyan na butas, all tuldok or dot mark na sabi mo, sabi mo po is, ah, uh, permanent na po yan, okay? Permanent na po yan, hindi na po maaalis yan. Ayan, so, yun po yung uh, disadvantage sa pag-apapa-appraise or pagsasanla kay Villarica kasi permanent talaga yung mga iniiwan nilang butas or uh, dot mark or, or tuldok sa mga jewelry natin. So, paanong, anong what do you mean po na update? <laughs> So, ganun lang, ganun talaga yon, okay? Ah, uh, pa-comment na lang po ulit kung anong ibig niyo pong uh, sabihin or anong gusto niyong uh, tanungin about sa dot mark ni Villarica. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Feel free to comment down below para shoutout ko yan sa next na video natin. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.